For today's video, Lods. Ito, Lods, paglinis-linis lang tayo ng hito-hito natin, Lods ba? Lagyan natin ng abo-abo, Lods. Sige, para matanggal yung kwan niya ba, danlog-danlog niya, Lods ba? Kaya para okay din, mawala din yung langsa niya ba? At ito, Lods, natapos naman natin ang linis, Lods, at tinusok-tusok natin yung tiyan ng stick, Lods. Kaya pala hindi mahulog yung bihod-bihod niya ba? May bihod man, Lods, ay masarap yung bihod ba? Dito yung isa may bihod, pero nilagyan muna natin sibuyas dahon, Lods. Ay, para okay din ba?
Ano ba yan, oy?
Bumango din siya, Lods, eh. Saka lagyan din natin ng ano, yung oyster-oyster ba? Para yung aroma ng ating mga panakot sa oyster, Lods. Sumuot, uy, yung kuan ba? Sumulod talaga sa unod, uy. Saka ang ingay ng bata rito. May bata na maingay dito, Lods ba? Hindi talaga ako makapag-concentrate, Lods. Ay, sobrang ingay ba? Pero hindi ko na pinansin, Lods. Ay, tinrapo-trapo ko na lang yung oyster. Ay, para okay din ba?
Ano ba yan? Kanta na yan, oy.
Yan, oh. Tapos naman natin ng trapo-trapo yan, Lods. Oh, yan, oh. Para masarap yung kain natin, Lods, eh. Oh, yan, oh. Sarap pa may kain, Lods, eh. Dito, Lods, may bata talaga na maingay, Lods, eh. Oh, kanta-kanta, Lods ba? Oh, yan, oh, sa bintana ba? Kaya dito, Lods, pinabiyaan ko na, eh. Kaya nagpaypay-paypay na ako dito ng uling, Lods, eh. Kaya tatak na natin itong ating isda ba, yan, oh. Pasuin na natin dito sa ating baga, Lods, kapag maluto talaga ba? Kasi kapag hindi maluto yan, Lods, hindi napaso. Oy, ayan, oh. Tatlong buok lang yung sinugba natin dito, Lods, eh. Kaya sakto-sakto din sa atin ba? Saka ilaklak din natin yung ating sugbaan, Lods, kapag pagbali-bali yung mayalos, hindi mga tagak, oy. Ayan na yung dagway ng ating hito, Lods, oh. Hindi pa nga naluto, Lods, pero masarap na, oy. Ya, binali na natin, Lods, kay sa kabilang aping niya, Lods, nasunog-sunog naman yan, oy, na ito-ito na ba? Pero okay pa rin, Lods, eh, masarap pa rin ba, yan, oh. Kinukuntukulan na natin ang sundang, uy, kay para tumaas din ba, kay malakas masyado yung baga, oy. Tingnan yan man, Lods, oh. Kahit yung aso ko, yung usok-usok niya, Lods, inaamoy-amoy ko, oy. Para mabubusog na rin ako ba? Pero masarap talaga yung kainin talaga natin ito mamaya, oy, yan, oh. Kaya luto-luto naman talaga yan, Lods. Binali-bali ko lang ng kunti ba, para okay, di masyado yung ulo, oy. Kaya dito, Lods, hinaon ko naman, Lods, at kinuha ko na yung bihod, oy. Yung tiyan ang kinuha ko una, Lods ba? Kasi walang bukog dito ba? At saka yung may bihod, oy, malaki masyado yung bihod ba? Mataba masyado yung isda, Lods, eh. Kaya masarap kayo isawsaw sa maanghang na sawsawan, Lods ba? Tuyo at saka limonsito lang, Lods, kasili, sulbad na, masusulbad na masyado, Lods, eh. Mabubusog na yung tummy natin, oy.
Wow.
Ya, hanggang dito na lang yung video natin, Lods, ay. Thank you sa panonood, Lods.